Muli mga idol, so magandang araw. So dito tayo sa kamalig ko, sa kubo ko, at tayo'y paalis, papunta ng daungan. Kung maririnig ninyo ang kahol ng aso ng kapitbahay natin at sigawan ng mga kabataan. Kaya unti-unti tayong palayo dito. Dito tayo mga guys, oh, sa daanan ko. Talagang maputik. Maputik nga talaga. Kasi nung nakaraan kasi bumaha mga idol. Kaya nagkaroon ng latak. Grabing latak niya, putik talaga. Kaya kung mapansin ninyo, yan na, nakabota tayo. Yan, para hindi madulas. Kaya pag nakabota ka, siyempre may spike. Hindi ka basta-basta madulas sa mga tulad nito, daanan. Yan mga guys. So, akma na naman mag-aulan mga guys kasi nag-warning na yung kalangitan. Kumukulog sa malayo. Kaya ibig sabihin malapit na rin talaga. Babagsak na naman ang ulan. At ito nga medyo mahina ang sinag ng haring araw. Yan. Tinatabunan na siya ng ano, tinatabunan na siya ng ulap. Ayan mga idol. Maraming niknik dito kasi pag matambay ka lang, huminto ka lang. So makakatikim ka ng masarap-sarap na ang kati-kati talaga. Yan, niknik ang tawag sa amin. Kung sa Ilonggo pa, lukyok. Yan mga guys. So papalapit na tayo sa daungan ko. At dito tayo dadaan. Ayan. Yan. Sumikat na rin talaga si Haring Araw. Yan mga guys, oh. Ayan. So ibig sabihin, di lang natin tiyak kung sure na yan, sigurado na ba yan na mag-init siya ngayon, umaga. Pero palagay ko parang hindi sigurado kasi dagongdong na yung kadagatan, nagatunog na, akma na mag-ulan. Ito tayo mga guys, oh, palabas na tayo, malapit na tayo sa dungkaan ko. Yan. So tuloy tayo mga idol. Ito na tayo. Ayan na pala sila, oh, mga anak ko. Ayan, with sound trip. Habang nagatanggal ng isda sa lambat. Sound trip mga guys.
So maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Hanggang dito na lang muna mga guys, no? Kung may time tayo mamaya, magbibideo tayo sa bangka. Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching.